Yan po mga kabiyaya, papunta po kami ng Peru. Dadaan po kami ng Magellan Strait, kaso ito po ang nadatnan po namin. Malakas po ang ulan, pero ang ulan po rito ay snow po. Ayan po nakikita nyo po, maliliit na snow. Ayan po nakikita nyo po, ayan parating na. Kanina umulan na ng snow. Pero medyo nawala ngayon. Ayan yung nakikita nyo yung mapuputi na yun sa banda dun sa dulo. Ayun po, ayun na po siya. Oh, ayun oh, sa ulo ko po mga kabiyaya, ayan po yung snow na maliliit. Kaya umuulan po ng snow. Padaan po kami na Magellan Strait. Kaso ito ang nadatnan po namin. Medyo masama ang panahon at umuulan po siya ng snow. Ayan, kita nyo naman po ang lalakas ng mga alon. Ayan po, ayan. Medyo malamig po <laughs> ngayon dito sa labas, pero pinapakita po sa inyo mga kabiyaya ang sitwasyon po namin ngayon. Pero okay lang po kami. Ayan, pero ayan, nagtatampalisaw ako sa snow. <laughs> Okay. Ayan po. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan o. Medyo maliliit lang po yung snow. Pero kanina madaling araw, paggising ko kasi alas 4 na madaling araw ako gumigising. Doon sa kabina ko, doon sa kwarto ko. Parang sabi ko sa bintana, ano yung ano na yun, yung ingay na yun pala, snow na pala yun. Mas sabi sa akin ng cheatmate ko, yung kanina madaling araw malalaki po yung tipak ng snow, pero ngayon maliliit na lang po. Ayan po, masama po yung panahon. Ayan oh, kita nyo po oh. Dadaan po kami na Magellan Strait po niyan. Papunta po kami ng Peru. Ayan. Yan po.
Mike, tingin ka rito, Mike.
Uy, Mike!
Mike!
Ayan yan yung ating cheatmate na napakabait. Ayan po, ayan. Pumasok na po ako, medyo malamig na po sa labas. Baka magkasakit ako. Kailangan lagi rito sa barko, araw-araw. Malusog at malakas ang pangangatawan. Bawal magkasakit. <laughs> Pasensya na po mga kabiyaya. Minsan lang po ako makakapag-vlog. Ayan po, gumagawa. Kasi po, lagi po ako busy rito sa barko. Kita niyo po ang panahon. Masama ang panahon. Kaya po ginagawa ko, napapadalas po ang aking dasal umaga at gabi. Dahil po sa masamang panahon, para maging ligtas po kami lahat dito, na walang masamang mangyari po sa amin.